Natuklasan na anomalya sa 2026 National Expenditures Program ng Department of Interior and Local Government kasama na ng Agriculture Department, Philippine National Police at Department of Health, isasailalim sa sweeping budget review ayon yan sa Malacanang. Kaugnay niyan, kumuha tayo ng buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Annalie Soberano.
Tiniyak ng Malacanang na isasailalim din sa sweeping review ang budget ng iba pang ahensya ng pamahalaan na natuklasang may mga questionableng proyekto o pondo sa ilalim ng 2026 National Expenditure Program. Tugon ito ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro sa tanong kung batid na rin ba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na may iba pang ahensya ng pamahalaan ang nakitaan ng anomalya bukod sa Department of Public Works and Highways. Giit ni Castro, kapag napatunayang may nakitang anomalya sa pondo ng iba pang ahensya, sasailalim ito sa evaluation, assessment at review. Kung maalala, ibinunyag ni House Deputy Speaker Ronaldo Puno, batay sa kanilang pagsisiyasat sa 2026 National Expenditure Program, kanilang natuklasan ang ilang mga anomalya sa Department of Interior and Local Government, Philippine National Police, Department of Agriculture at Department of Health. Partikular ang mga magkakambal na proyekto sa flood control projects. Ayon pa kay Castro, nararapat lamang na iparating sa Pangulo ang nasabing ulat ng mga anomalya. Sa kasalukuyan, nagsasagawa na ng evaluation ang Department of Budget and Management hinggil sa 2026 National Expenditure Program sa Department of Public Works and Highways. May posibilidad rin na isasama na rin sa review ng DBM ang budget ng iba pang mga ahensya. Pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro sa pagtatanong ng Bombo Radyo.
Usec, good morning. Maraming mga anomalies din po ang natuklasan ng mga congressmen sa 2026 National Expenditure Program. Hindi lang po yung DPWH. Kung saan, sabi ni Representative Puno, meron ding nakita sa Department of Agriculture, DILG, PNP at DOH. Like yung sa PNP po, DILG, yung 8 billion firearms procurement po, and then 1 billion beautification funds ng DOH, tsaka yung reports po ng allocation for sale scheme sa budget ng Department of Agriculture para sa farm to market roads. Usec, alam po ba ito ni Pangulo na? Or may idea na po ba ang Pangulo hinggil dito sa mga natuklasang bagong mga anomalya?
Yung mga detalye po dito, mas maganda po talagang iparating sa Pangulo dahil paminsan-minsan po pag sinabi lamang po at walang detalye, mahirap po kasi agad na mag-judge. So, kaya nga po nagbigay na rin po ng utos si Pangulong Marcos Jr. sa DBM at sa DPWH para tignan mabuti, evaluate kung ano ba yung nangyari sa 2026 NEP at ayusin ang dapat ayusin. So kung may iba pang mga ahensya na involved, ay ganoon din po ang magiging utos ng Pangulo.
So, ibig sabihin, Usec, magkakaroon din ng sweeping review dito sa budget ng DOH, DA, tsaka DILG.
Kung meron po talaga. Kasi ngayon po, eh, kailangan lang tignan. Hindi pa po natin masasabi na talagang meron mga anomalyang naisingit.
Samantala, kumpiyansa naman ang House of Representatives na on time nilang maipapasa ang 2026 national budget sa harap ng pagre-review ng Department of Budget and Management sa National Expenditure Program. Ayon kay House Spokesperson Attorney Princess Abante, habang hinihintay ang magiging review ng Department of Budget and Management, minabuti nilang ituloy na lamang ang budget deliberation para sa mga item na hindi nakitaan ng issue. Tiwala ang Kamara, maabot pa rin nila ang kanilang timeline. Bukas, nakatakda ang budget briefing sa Department of Public Works and Highways. Pakinggan natin si Attorney Princess Abante, ang tagapagsalita ng House of Representatives.
Expect na matutuloy ang budget deliberations ng DPWH tomorrow. Sa ngayon, ang yun ang nakikita natin, magtutuloy-tuloy, magkakaroon definitely ng pagtatanong. It's really up to the House members and sa magiging deliberation nila kung paano yung i-address yung mga concerns ng members doon sa mga entries doon sa kanilang
Samantala, ibinunyag ngayon ng Malacañang ang isa pang infrastructure project ng gobyerno na kinontrata ng pamilya Discaya na nakitaan ng substandard na project. Ayon kay Usec Castro, ang deadline sana ng Great Pacific Builders and General Contractor Incorporated sa construction ng Philippine Film Heritage Building sa Intramuros na handog nila Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at First Lady Liza Marcos sa film industry. Pero natuklasang substandard ang nasabing proyekto. Nagkakahalaga ito ng mahigit 107 million ang kontrata na galing sa 2023 General Appropriations Act. Pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro.
Kami nakita ang kung sino man yung authorized na mag-inspect at may nakitang substandard na mga materials na ginamit, hindi naman mag-aatubili na talagang kasuhan. Di ba? Kasi siyempre, parang niloko mo naman yung taong tao eh. Niloko mo yung taong bayan, niloko mo yung gobyerno. Hindi maganda yun. Yun ang ayaw ng Pangulo at ng unang.
Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Mula sa Malacañang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.